Na yung due process, bigay natin kay Pastor Quiboloy. Isa na dyan yung show cause order. Nagpapasalamat naman tayo sa sulat na natanggap namin na inilabas ni Senator Risa Hontiveros, nandun din nakapirma si Senate President. So lahat naman ito, ang magandang balita doon, dumadaan doon sa procedure na nakalagay sa Senate procedure, di ba? Yung akin lang, mahirap lang yung mga statement, kasi pag nagbigay ka ng statement, sasabihin mo, itong dahilan na to, nabasa ko yun eh. Pagka sinabing medical, hindi tatanggapin. Kapag ka sinabing security, meron naman. Yung mga pwede bang sabihin ng isang magbibigay ng show cause order, parang sinabi mo na na hindi ito katanggap-tanggap, parang nawawala yung due process. So sana marinig muna natin. Humihingi tayo, sumulat tayo uli sa chairwoman na sana mapagbigyan tayo na marinig natin kung ano yung sasabihin ng partido ni Pastor Quiboloy. Sana magsagawa pa ng isang hearing para marinig natin. Oh, yun. Kasi pagka puro statement, yung amin lang, sana gusto namin sa hearing namin madinig para maging official.
Alam nyo, sa totoo lang, lumabas ang talino nitong mamang to. Akala lang natin eh, artista lang.
Ako'y hindi abogado ni Pastor Quiboloy. Ako'y sumusunod lamang sa procedure ng Senate. So kung ano yung pwede kong gawin sa loob, sorry tol, sorry tol. Sa loob ng procedure ng Senate, yun lang ang pwede kong gawin. Pero para ako ay tumayong abogado ni Pastor, hindi, hindi. Siyempre ako'y nasa loob pa rin ng Senado, ang institusyon pa rin ang dapat masunod. Kailangan lang natin gawin lahat kung ano yung sinasabi ng proseso. Kasi maganda din naman ano, na naririnig ng taong bayan yung dalawang naratibo. Kasi yan ang <laughs> demokrasya to eh.
Sir, so you also believe na he needs to appear para marinig din siya ng mga senador?
Ako, naniniwala ako sa dalawang punto. Una, si Pastor ay napag-iinitan. Pangalawa, meron problema sa security. Kasi ako lang, alam ko na sa komunista lang meron na siyang security problem kasi talaga lumaban siya doon. Eh, para sa akin, kung mapapayagan sana magkaintindihan. Kasi ang nag-uusap ngayon dito, hindi naman ako eh, tsaka si Pastor eh. Ang nag-uusap dito ay ang komite ni Senator Risa at ang legal, silang dalawang nag-uusap, eh, sana magkasundo sila na yung hinihingi ng narinig ko naman ano, sa ibang senador, narinig ko si Senator Binay, narinig ko si Senator JV, narinig ko si Senator Lapid, sinasabi nila virtual, ibig sabihin, online, gano'n. Siguro, para sa akin, baka pwedeng i-offer yon o silang dalawa na mag-usap kasi hindi ko naman nakakausap si Pastor.
Hindi ako abogado ni Pastor. Ako isang senador na pinaiiral ko kung anong nasa procedure ng rules ng Senate.
Sir, bakit po nasabi niyo napag-iinitan?
Ah, totoo naman. Sabi, pambihira. Sabi, ikaw naman, boss, may hearing sa House, may hearing sa Senate, may hearing sa DOJ, may hearing sa Amerikano. Eh, pagka hindi ka pa naman pinag-iinitan nun, eh, ewan ko na.
Sir, are you not bothered? Kasi parang nababash ka rin sa social media na dinidepensa niyo daw isang tao na inireklamo ng pang-aabuso o pagre-rape ng makabataan.
Ah, Hindi ko po siya, apo, hindi, lilinawin ko po, ano. Iba po yung depensa. Trabaho po yan ng abogado niya. Hindi ko po ito pong ginagawa ko, ito ay demokrasya. Kailangan nating daanan ito. Para sa akin, itong taong ito, eh, may karapatan siya ng due process. Yun lang naman ang kailangan siyang dumaan kung ano yung dinadaanan ng lahat, kailangan niyang daanan din. Hindi naman po pwede na wala pa tayong judgment na sino ang may kasalanan o kung sino ang may ginawa, kung sino ang nagsasabi ng totoo. Lahat tayo may judgment na. Eh sayang naman ang binabayad sa atin ng taong bayan. Eh, kaya tayo nandito, proteksyonan ng demokrasya.
Mga kababayan, nakita natin kung paano niya binara yung isang bias na nagtatanong kung bakit daw napag-initan si Pastor.
Hindi ko po alam kung ano yung mga kaso na yan dahil hindi po ako abogado ni Pastor. Katulad po ng sinabi ko, ako'y nagsasalita, una bilang isang senador. Pangalawa, itong taong ito, kasama ko ito laban sa mga komunista. Kung kahit naman sino, sa palagay ko, nakilala mo yung tao, teka, kilala ko to eh. Kasama ko to na nakipaglaban sa komunista, sa mga alam naman natin, hindi naman kami nagsisinungaling, open naman yung mga ginawa namin, mapapanood naman ninyo, makikita din nyo yan si SMNI, magkasama talaga kami. Ngayon sa pagkakataong ito, nawala na si PRRD na lumaban din sa armed struggle. Itong tao ngayon dadaan sa ganito na hindi man lang ako magsasalita. Eh, senador din naman ako. At nandun din naman ako sa loob ng committee na yon. Na dapat siguraduhin ko sa loob ng committee na yon ay umiiral ng due process. Wala akong hinihinging sobra dito. Lahat ito ng sinasabi ko nasa loob ng rules, nasa loob ng konstitusyon, due process.
Sir,
Hindi naman po sa walang tiwala. Ang sinasabi kasi ng saligang batas, lahat ng Pilipino ay obligado tayong ipagtanggol ang ating bayan. Pag sinabi natin ipagtanggol ang ating bayan, hindi yung literal na sasabihin mo na kailangan mong pumunta doon sa battlefront ngayon. Ang sinasabi ko, kung nasan tayo, katulad ngayon, nandito tayo sa Senado, magkaroon ng anuman, sabihin natin gera man yan o kalamidad, huwag na tayo magdagdag pa ng problema sa national at sasabihin natin sa national, kaya tulungan nyo naman kami dito.
Tutulungan na natin yung mga regular forces. Sasabihin natin sa regular forces, huwag niyo kaming intindihin dito sa Senado. Organisado kami dito, reserve force kami rito, kaya namin to. Ganun lang po ba? Kailangan kasi tulungan tayo.
Wala kayong tiwala sa security forces natin na bantayan siya to make sure na, halimbawa, pumayag na pumunta from Davao to the Senate, protected siya.
Hindi po ako magsasabi kasi niyan eh. Kasi si Pastor ang nagsasabi na siya, sabi niya, ay natatakot siya para sa pansarili niyang proteksyon. Eh, hindi ko naman po pwedeng sabihin ay gagaranti ko yon. Na, hindi, Pastor, okay ka. Ay, hindi, hindi ko gagawin yung ano na yon, obligasyon na yon. Kanya to, karapatan niya yon. Bilang nasa Bill of Rights <laughs> natin yan, mga kapatid ko. Pwede niyang sabihin yan na ako, hindi ako safe. Kailangan natin respetuhin ang karapatan niya. Hindi po pwedeng lahat tayo, eh tinuturo na natin siya na may kasalanan ka na. Wala pang sinasabi ang korte. Teka muna, di ba? Renda muna tayo, mga kababayan. Meron din siyang Bill of Rights. May karapatan siya. Bigay natin sa kanya ang due process.
Pastor Quiboloy.
Ay, makita sa integrity ng Senado.
Hindi. Kailangan gawin po ng Senado ang lahat. Kailangan ma-implement niya ang kanyang kung ano yung sinasabi ng dyan sa procedure ng aid of legislation na yan. Kailangan masunod yun.
Which is, ayun siya o hindi?
Opo, aba. Nasa committee na yan, ma'am. Nasa committee yan para gawin nila lahat ang kanilang kapangyarihan para masagawa nila kung ano yung nilalabas nilang mga desisyon. Di ba? Yan ay nasa kapangyarihan ngayon ng ating chairwoman. Hindi ko pwedeng pagsakupan yun eh. Kasi member lang ako. As member niya, gagawin ko na lahat kung ano yung nasa procedure para mabigyan ng equal protection lahat ng Pilipino. Pero yung pagbibigay ng kung ano yung aabutin ng inabot ng kaso na to at ma-serve niya yung kung gusto niyang i-serve, kanya yun, ma'am. Hindi sa akin yun. Hindi ko pwedeng sapawan yung chairwoman. Member lang ako.